Mga dahilan ng pagbagsak ng mag-aaral. Madaming estudyante ang bumabagsak sa pag-aaral dahil sa kakulangan ng kakayahan ng kanilang mga magulang. Madaming estudyante ang nahinto dahil sa hirap na buhay. Mas inuuna nila ang makapagtrabaho para sa pamilya. Ngunit may estudyante din na imbis na mag-aral, inuuna ang paglalaro, pagbabarkada. Ito ay kanilang nagagawa dahil sa kakulangan ng pansin ng kanilang mga magulang o kapabayaan.
Magulang o kapabayaan. Ngunit hindi natin pwede itong isisi lahat sa ating mga magulang dahil tayo ay may sarili ng desisyon o pag-iisip. Kaya nararapat lamang na sa ganitong edad ay alam na natin ang tama at mali.
Ngunit kailangan din natin bigyan ng pansin ang mga estudyanteng nabubuli, natatakot pumasok sa mga bully. Bakit nga ba?
Pumasok dahil sa mga bully. Bakit nga ba ito nambubuli? Natanong ba natin kung kumusta sila sa pansarili at pampamilya? Madalas ang mga nabubuli ang bumabagsak sa eskwelahan dahil sa mga kani-kanilang mga problema.
Ngunit madalas ito hindi natin maintindihan, kaya nararapat na mas palawakin, intindihin at isapuso ang lahat ng ito. Para sa amin, kailangan natin ng inspirasyon o motibasyon para maintindihan ng mga taong nahihirapan na ito ay madali lang kung gugustuhin at isasapuso nila.
Inspirasyon o motivation para maintindihan ng mga taong nahihirapan na ito ay madali lang kung gugustuhin at isa sa puso natin. Hindi madali ang pag-aaral kaya nararapat na suportahan natin ang bawat isa.
Suportahan natin ang bawat isa at iparamdam natin na hindi hadlang ang kahirapan para makapag-aral at ipakita kung ano ang ating mga kaya at ang ating talento. Sa ating pag-aaral ay sinusubok tayo kung anong kakayahan ang kaya nating gawin ay kaya nating maipakita ng hindi nahihiya.
Gamit ang ating pag-aaral ay sinusubok nito ang ating lakas ng loob upang makapagsalita sa harapan ng maraming tao. Kaya nararapat lamang na imbis pagtawanan ng mga taong bumabagsak dahil sa kanilang pansarili o pampamilyang problema, ito ay ating alalayan upang magkaroon ng bagong kaalaman at magkaroon ng bagong matutunan.
Break it down, bring it back.